Man, yun naman.
Man, hindi ka naman, oh.
Darakula ang buraw. Nakakabang ang banyera pa lang. Sige, Udak, balbagi. Oh, ayan oh, si Udak. Si Batak, ayan, si Bossing Aljun.
Man, tama na.
Sapul na daw ang buraw, sabi ni Udak.
Boss, oh.
Na, may buraw naman.
Buraw na, oh, buraw na, buraw na. Sige. Sige, batagi, Udak. Sabi ni Udak ay pag nagkapal daw yun. Oh, nahulog, mahulog, boss. Hulog, hulog. Hulog na. Oh, ay, sisi, sisi.
Boss, ang lalaki na, boss.
Ang lalaki ng buraw.
Boss, kasi muna, matatabakan tayo. Man, matatabakan.
Mamaya na lang, man, maghihina lang kami. Puspos na. Dire-diretso na ang tinga.
Matatabakan tayo ng buraw. Karoon ng mga buraw.
Mamaya na lang, man. Oh.